Hello mga ka-Blueprint! Welcome back to my channel.
Kung bago ka lang sa aking channel, ito ang certified konyong sa balat ng lupa. Ito ay nag-viral na meme sa social media.
In today's video, ipapakita ko sa inyo kung sa Pilipinas may mga asong naghahari sa daan. Dito rin naman sa Canada, may naghahari din dito, pero hindi aso, kundi ang Canada Goose. Ah.
Dito sa Canada, tinatawag itong King of the Road. So mapapatigil ka talaga ng iyong sasakyan kung ito sila ay nasa daan. Sana all talagang dumaan sa pedestrian lane.
Be, gunite. Ayo, ayo, duula be, naa day warning oh, manggukod siya. Nara oh, warning.
Asa?
Na oh. Nara, siya diha oh.
Oh.
Oh my God.
Bantog na lami ang kuan. Bantog na lami itong itlog. Sa ngayon, balikan din natin yung mga asong kalye na nasa Pinas. Panoorin natin ito.
Walang problema sana ang mag-alaga ng aso. Kaso lang, dapat ang may-ari ay responsable rin sa pag-aalaga. At saka may uh, injection sa anti-rabies para kung sakaling makakagat ng ibang tao ay walang problema ang may-ari, di ba? So yan ang problema sa Pilipinas.
Magkaiba man ang mundong ginagalawan, ito talagang creation ng Panginoon. Makakamangha. Pilipinas, yung mga aso na naghahari sa mga kalye, ikaw na lang ang matatakot, di ba? At saka dito din naman sa Canada, itong Canada Goose, no? Talaga wild talaga sila, no? Lalo na kapag may mga uh, sisiw na mga anak nila. So talagang yung uh, stink ng ano ba, ng mother, ha? 'Di ba? Talagang yung kapag meron silang defense mechanism, ah, 'di ba? So thank you for watching, guys.